Good morning, guys! Mag-breakfast ulit tayo. So, ang ginawa kong breakfast ngayon, kasi lagi na lang pizza. So, iniba ko naman ngayon ang style ng aking ano, <laughs> almusal. So, yung kubos, pinainit ko, tapos nilagyan ko siya ng yogurt. Pag wala kayong yogurt, kahit konting cheese lang. Tapos saka nyo ilagay yung, uh, sa akin ito pansit. Pwede rin Indomie. Yan yan. Ito natirang pansit ng mga boss ko kahapon. Kagabi pala, natira nilang ano, dinner. So, pinainit ko ngayon at ito yung ginawa kong palaman. So, ayos na, masarap na. Masarap talaga. Try nyo. Tapos, syempre, hindi mawawala ang kape. Ah, <laughs> sarap. Masarap ito, oh. Pansit ang palaman. May konti lang siyang yogurt. Pwede rin ano, um, pwede rin cheese, optionally, para ma, ano, ma, yung madagdagan lang yung panglasa, yung lasa, para lalong sumarap. So, thank you. Thank you so much for watching. Uh, diskarte lang para hindi tayo magutom. Thank you.